Nahalungkat sa national budget hearing sa Senado ang banta ng mga Japanese company na umalis na sa bansa. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, nagkakaproblema ang mga kumpanya sa tax refund. Nasa sentro ng balita si Daniel Manalastas, live.
Angelique, sinimula na nga ng Senado ang uh, debate hinggil sa panukalang twenty twenty-four national budget. Una nang inisponsoran ni Senate Committee on Finance Chairperson Sonny Angara ang General Appropriations Bill kahapon, Angelique. At ilan sa iginiit ng senador ang kahalagahan ng paglikha ng trabaho, paglago ng turismo, ekonomiya, defense capability at marami pang iba. Tiniyak din ni Angara ang pondo para sa enerhiya, katarungan, kalusugan, edukasyon, mga programa sa O F W at iba pa.
At ano po yon, Ginoong Presidente? Ito ang siguraduhin na bawat hakbang na tahakin ng gobyerno kasama ang pribadong sektor ay patungo sa bagong Pilipinas na pinakamataas sa ating mga pangarap.
Kanina naman, Angelique, sa budget deliberations, ibinunyag ni Senate President Juan Miguel Zubiri na may ilang Japanese company na nagbabantang umalis ng bansa para mamuhunan na lang sa ibang bansa dahil umano sa problema sa tax refund. Isa rin daw ito sa napag-usapan nila ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida matapos bumisita ang Japanese leader sa bansa nitong nakaraang linggo. Nagbigay daw siya ng pangako sa Japanese Prime Minister na aayusin ang sistema ng bansa hinggil sa V A T refund.
I was seated beside the cabinet minister of the Prime Minister. Basically, he's the like the E S of the Prime Minister. And ang tagal namin pinag-usapan itong problema ng V A T refund. Wherein the previous administration, obviously, when you buy, for example, when you build, when the Japanese companies that are manufacturing here buy from local producers these certain goods, and these goods are exported anyways together with their products. They, the last administration, Your Honors, uh, made it clear na magbabayad muna sila ng V A T and then i-refund pag-export. Ang problema, hindi nagva-V A T refund ang gobyerno natin. And we owe them billions of pesos already, and they've already threatened, well, there are threats that they might move shop, no, to other countries. These are already locators here, Your Honor, Mister Chairman. I don't know if you're aware of this. These are already locators here. Now, prospectively, ayusin natin.
Sagot naman, Angelique, ng budget sponsor na si Senator Sonny Angara, nakatakda naman ayusin ang problema sa V A T refund. Pero may ilang kaso raw kasi na naiakyat na sa korte.
I was told they have ninety days to pay, and the secretary said they will pay it. But according to the uh, commissioner of the B I R, uh, there are some instances where it's already in the courts. So in that case, they have to wait for the final decision for those in the courts. But uh, for those that, uh, that uh, are due and demandable, uh, they have ninety days to pay that. They, they promise to pay by the end of the year.
Angelique, ayon kay Senator Angara, umaasa siya na maaaprubahan na ng Senado ang panukalang budget ng pamahalaan bago mag uh, on or before November twenty-seven. At tiniyak naman ng uh, liderato ng Senado na hindi maaabala o maantala ang pag-aproba sa national budget ng pamahalaan. Angelique?
Okay, so Daniel, meron bang panukala ang mga senador na amyendahan ng batas para ganun eh, tanggalin na itong uh, implementasyon ng V A T sa mga kumpanya, no? Katulad ng mga Japanese companies na ine-export naman ang kanilang mga produkto? Pinag-uusapan ba yan?
Angelique, kanina nga sinabi din ni Senate President Juan Miguel Zubiri na meron panukalang batas, daw hindi ako masyadong uh, uh, hindi ko pa masyadong pamilyar yung panukalang batas ito, yung tinatawag nga raw na CREATE Law na inaasahan na matutugunan nga raw itong uh, CREATE Law na maamyen, nakatakdang amyendahan hinggil nga sa problema dyan sa V A T refund.
Alright, maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.